Lechon. Lechon. Java rice.
May kanin na siya. Yun, lechon guys, oh. Po. Namili kayo rito. Ito nga din pipiliin ko dahil maraming tataran dito ah. <laughs> Yan, de joke lang. Yan. O, shout out kay ate ah. Ah. Shout out sa kanya, siyempre natin titimbangin. So, ilang pirasong balat? Dalawa.
Lechon.
Update lang na muna. Update lang muna. <laughs> Ayan, pesos lang po ang isa. So galing kayo sa simbahan, dadaan na kayo sa mga palaspas mo dito mga 50 lang. Yan, shout out po sa mga customer from Taguig. Oh, shout out po from Taguig po sa inyo lahat. So good morning po sa inyo. So yan, patas tayo doon sa mga guys, ng mga doon sa mga ano. Oh, yan. Ay, madam, akin na to. May kanin na, oh.
80 lang. Lechon. Lechon. Java rice.
May kanin na siya, no?
80 pesos. So, ito na yun. Kain ka na lang, no?
So, 80 lang siya, no? Yan.
80 lang. Tony Vlog, gusto mo?
Sige.
Bili natin.
Magkano?
50 lang.
Sampo lang, friend.
10 lang.
Ayan, shout out po sa mga vendors dyan. Medyo nainitan na kami rito mga guys, oh. Yun, lechon guys, oh. Yan, sarap pang lechon guys, sa mga lechon. So may kanin siya, 80 na siya. Kaya sama na kami, oh. Sige, sama na kami kayo. Shout out po. Natanda mo. So ayan mga guys, so nandito na tayo sa area ko sa mga ano. Yan naman. Ay! Walang tapon nga talaga. Kinikilo, dinadaan sa walang, hindi pwede yung dampot-dampot lang.
Opo.
Oh, yan, ang maganda ron.
Para po alam talaga kung ano.
Oh, yun. Wala talagang tapon, no. Hindi logi o may-ari talaga. Yan.
So tingnan natin yung process natin mga so magkano mga presyo. So magkano yung deal niyan? O 80. 80 may kanin na, sa may lechon na, may ano na siya. Ayan. Tapos tingnan natin yung process. Ayun na yun. Yun yung 80. Okay.
80 pesos.
80 pesos. Medyo marami ito sa kanya. Dito na ako mamili kay rito. Ito nga din pipiliin ko dahil maraming tataran dito ah. <laughs> Yan, de joke lang. Yan. O, shout out kay ate ha. Ah. Shout out po sa kanya. Siyempre natin titimbangin. So, ilang pirasong balat?
Dalawa.
Dalawa.
Dalawa malaki.
Tapos laman.
Ayun, laman. Bala na na laman.
Hindi na bilang.
Oh, hindi na bilang.
Ay, hindi na. Basta
Timbang na po yan.
Ang binabayaran yung balat eh.
timbang na lang. Ay, balat.
Oh, kasi lagat ng kurutin yun ng balat. Di ba yun yung maganda kurutin?
Balat. <laughs> Mga Java rice pa yan ya.
Balat talaga.
<laughs>
So, 80 na yun mga guys sa ganun ng package.
80, no? Solve ka na dun kahit.
Dito lang sa mga ano. Opo. Yun.
Shout out mga idol.
Ano na yan, boss? Ano naman yan?
Calamares niya!
Ha?
Calamares!
Calamares. Yan. Magkano ang isa? Oh, shout out sa mga ano, vendors. Shout out sa mga customer.
Yan, shout out tayo dyan, ha.
Ayan. Calamares. So, magkano ang presyo natin calamares? 5 piso. Yan, 5 piso ng calamares natin mga guys. So, dito naman tayo, yun, no. Ganda ng photo, guys. Ano ba siya? Ano ba tawag nito?
Siopaw.
Siopaw. Ganda ng siopaw. Kita mo, dalawang kulay.
Siopaw na pink.
Dalawang kulay, puti tsaka ano. Ayan, oh.
Ubi, ubi.
Ayan, oh. So, magkano ang presyo? Oh, shout out po sa ano. So, magkano yan, boss? Magkano naman yan?
10 isa, 2 20.
<laughs> Galing ah. Pakis talaga yun kasi 10 isa, 2 20.
Siyempre, magkasama.
Iyan, oh.
Ilan? Lima.
Oh, di, update lang na muna.
Lima na.
Update lang muna. <laughs> Ayan, yun. Yan ang maganda.
20, baka
Oh, dalawa yan. Mga mura talaga doon. 2 20. Top package talaga yun.
<laughs>
<laughs> Ayan. Apo.
Patak na po.
Ayan, palaspas po tayo dito. 150 pesos lang po ang isa. So galing kayo sa simbahan, dadaan na kayo sa mga palaspas po dito mga guys.
50, 50.
50 lang. Yan, shout out po sa mga customer from Taguig. Oh, shout out po from Taguig po sa inyo lahat.
Oh, from Taguig, no? Shout out, ma'am.
So good morning po sa inyo. So yan, patras tayo doon sa mga guys, ng mga doon sa mga ano. Oh, yan. Ay, madam, akin na to.
<laughs>
<laughs> Ay, dang puti ng tindira, ako na lang.
Oo, na ano mo yung tindera natin.
Yan. Ano na si ano, 50 lang oh.
Oh, dito, 50-50 lang.
Palaspas, 50, 50.
Din, oh.
Mukhang nabuhayan si nanay ah.
Oh, marami pa.
<laughs> Ayan. Ay, siya lang.
Oh, dito lang 50.
Dami sa bukid yun, dahon ng ano.
Down ng nyog.
Ako lang ang may ganda.
Ayun.
Yun.
Ayun, so Good morning, good morning po sa lahat ng mga ano, customer. Shout out po sa inyo. Ayun sa ano tayo doon sa mga ano guys, yung mga nakita ko pa doon, maganda doon. Diretso tayo. Babae na naman tayo sa pagkain na to. Yun, may ano tawag nito ba eh? Anong tawag to ba? Ha?
Mac and cheese.
Oh, pa macaroni. Yan. So magkano mga presyo mo naman, boss?
60 lang po.
Ha?
60 lang po.
60, mukhang nabingi yata sa Tony Vlog.
Gawang Pinoy.
<laughs> Gawang Pinoy. Yan, mga 60 lang. Ayan, 60.
60.
Okay. So dito dapat tayo naman ulit din ba sa yun. Ito naman tayo sa mga palamig natin, yung pangpapalakasan ng palamig natin, yung magic water.
Magic water.
Magic water. Ito, kumustahin naman natin yung mga print natin. Oh, shout out na ba sa mga ano?
Na pwedeng gamitin
Talaga boss, ano bang anong mga gamot natin dyan? Ano mga herbal ba yan?
kapag natuyo.
Pampakapit sa bata, boss.
Wala pong pinipiling materyales ang
Pamparegla.
<laughs> Okay, so yan dito magic.
Pinoy
Mayroon tayong magic water ng gulaman pala to.
Pandikit dito sa Pinoy Pandikit.
Magic gulaman, gulaman.
Lahat ng mga sira at mga basak na kagamitan sa inyong bahay ay Pinoy
Sa mga magic water. So nagpapalakas na ng ano to.
Pampalakas
Pandikit lang ang kailangan.
Anong braso?
resistensya.
<laughs>
Ginagamit na rin ito ng Marikina City.
Yun yan mga guys. So, shout out na boss ha.
Nag-viral na po ito sa Facebook at YouTube.
Oh, yan. So, yung mga gamot magsyota dyan, pwede no.
Tayo kayo dito, pampalaki ng
Dahil napakatibay kaya bilhin na po
Ang papakapit ng ano
pampakapit sa bata.
kayo.
bata yan.
Para alas 12 lang gagana yan.
Oh, gagana.
Kailangan may baon nyo na to.
Sayang ang pera nyo dito.
<laughs>
Kung wala kang may baon, sa simento nyo ibaon.
100 po original na Pinoy Pandikit.
Oh, yan sa mga magic ko. <laughs> Si nanay. Oh, yan ba mga guys. So, dito tayo mga guys. So, dito naman tayo dito sa mga ano, about ng mga kaya ano. Ito mayroon tayo dito. Ano magkano ang talbos sa nanay? Magkano ang talbos? Ano yan?
Pako.
Pako. Magkano ang talbos yan? Magkano ang 35 bang?
35, tatlo 100.
Sarap, sarap ang pares.
Maganda ito, pampaganda, pampahaba ng buhay.
Yung ginataan, ginataan. Oh, lagyan ng suso. Suso. No, pares yung suso, masarap diyan.
Ngayon uso ay salad.
Oh, yan mga salad.
Salad.
Ayan dito. Yan, daloy tayo mga isabad. <laughs> Okay, salamat po. Yan, daloy tayo mga guys. So, ano, dito tayo.
So, palaspas day Tony Vlog.
Palaspas day. Alright, shout out po sa mga okay.
Bago, banyo, banana mo, te, mas bara-bara.
Mukhang ano kailan ako?
Daming tao ah. Makakalusot pa ba tayo?
Mayroon yan. Lahat yung magic water.
Boss, mag-magic water ka na, boss!
Oh, yun ang magic water natin. Yan.
Wala dyan.
Yan, so <laughs> shout out po sa mga ano. Uy. Palaspas, palaspas po. Yan, mayroon tayo rito mga guys, sa mga ano. Samahan na natin. Te, tanong natin, te, magkano mga presyohan po diyan po, te? Ha?
15.
15 pesos yung ano, pusit natin, inihaw yung 15.
Pusit. Pusit, 15.
20, 20 sa 15 po. Palaspas di sa mga about ng mga ano, dito mga isa.
Init na. Kaguluhan, pinagagawa ng ating mga items dito guys.
Tuloy, tuloy, tuloy po tayo ha.
So 150 lang.
Agapan mo, kabayan.
Oh, presyuhan.
Mga branded ha. Ayan, hindi ka mag-China yan ha.
Yan.
Made in Bangladesh yan, kabayan. Tuloy, tuloy, tuloy po tayo.
Ano, 150.
150. 150, kabayan. Ayan, tayo na, magkano yan ha?
T-shirt, ano, shirt no?
250, 350 ha.
Top. 150.
Ayan, tuloy, tuloy ha.
150.
Ay, gapagapa tayo dito ayan. Ayan, mga bagsang presyo ha. Quality, kabayan. Tuloy, tuloy, tuloy pa tayo ha. Halagang 150 na lang po tayo.
50. 50. 150.
Ayan, tuloy, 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 tuloy pa tayo ha.
Pampupugi. Katulad po ang tindero. <laughs> Ayan, dito mga guys.
Dito po kayo pipili, may mga naka-display.
Okay, okay. Sa mga about sa mga latag dito.
Display lang yan ha. Ayan, tuloy-tuloy po tayo. Dito ba na mo? Ayan o, ayun. Ayan, 150 ha. Ayan, tuloy-tuloy po tayo. Agapan mo, kabayan. Mga mura ha. Mga mura, kabayan. Tuloy, tuloy, tuloy po tayo ha. Bagsak ang presyo. Sa halagang 150 na lang po tayo dito. Agapan mo ha. Mga branded pants, ayan. Shirt ha. Nandito, may six pocket or box short, kabayan. Tuloy, tuloy, tuloy po tayo ha. Agap, agap, agap po tayo dito ayan. Mga mura, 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 paregalo.
Ha?